Puspusan ang pagtatala ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ng mga persons with disability o PWD para maging miyembro. Ito ay sa pamamagitan ng diretsong pagpaparehistro ng mga kabilang sa sektor sa ilalim ng kategoryang PWD. Ayon kay PhilHealth Gapan Local Health Insurance Office Chief Angelito Creencia, nakipagtulungan ang tanggapan sa mga Persons with Disability Affairs Office o PDAO sa mga bayan at syudad sa Nueva Ecija upang mapadali ang pagpapamiyembro ng mga taong may kapansanan. Ang mga matatanggap na membership forms ng mga PDAO ay ipadadala kada batch sa PhilHealth na ipoproseso naman ng tanggapan at muling ibabalik sa PDAO para makuha ng mga PWD ang kopya ng kanilang record. Kaniyang binigyang diin na kasama rin sa mga maaaring magpasa ng form sa mga PDAO ay ang mga kasalukuyang miyembro ng PhilHealth na nakarehistro sa kategoryang Financially Incapable o FI na direkta nang magpapatala sa ilalim ng kategoryang PWD. Aniya, ang mga PWD na pansamantalang nakarehistro sa ilalim ng FI category ay kailangan magpasa ulit ng registration form para maiproseso ang pagbabago ng kategorya. Paglilinaw ni Creencia, ang mga nakarehistro sa ilalim ng FI category ay may isang taon lamang na coverage mula sa exemption o libreng paghuhulog ng premium contribution na maaaring applyan kada taon batay sa rekomendasyon ng Local Social Welfare and Development Office. Samantala, ang mga nakarehistro sa ilalim ng PWD category ay may lifetime membership at libreng coverage sa PhilHealth. Ang kailangan lamang ipasa ay ang nasagutang form, photocopy ng PWD card at mga supporting document para sa mga dependent tulad ng kopya ng marriage certificate para sa legal spouse at birth certificate ng mga anak na may edad 20 pababa. Ayon pa kay Creencia, walang dapat na ikabahala ang mga PWD na hindi pa nakatala ang pangalan sa Philippine Registry for Persons with Disability System ng Department of Health dahil sila ay tatanggapin pa rin ng PhilHealth para masama sa kategoryang PWD upang makatanggap ng mga benepisyong kanilang kailangan.
Kaugnay pa rin nito ay kaniyang ibinalita na nagsasagawa ang PhilHealth ng mobile registration system sa iba't ibang lugar sa lalawigan upang mailapit ang pagpaparehistro hindi lamang sa sektor ng PWD kundi sa lahat ng mga mamamayan. Maliban sa mga ginagawang mobile registration ng PhilHealth, ay maaari pa rin magtungo ang mga nais magpatalang miyembro sa anumang branch ng tanggapan sa lungsod ng Cabanatuan o Gapan. Humantong sa pagkakaaresto sa tatlong most wanted person sa Nueva Ecija ang pinaigting na manhunt operation sa lalawigan nitong August 2, 2024. Sa nakarating na report sa Nueva Ecija Police Provincial Office, dakong alas 10 ng umaga, nagsagawa ng Manhunt Charlie Operation ang mga elemento ng Cabanatuan City Police Station sa Barangay Campo Tinio, Cabanatuan City. Sa naturang operasyon, naaresto si Maria Regina Santos E. Atasar, 34 anyos, residente ng nasabing barangay at naitala bilang top 9 provincial most wanted person sa Nueva Ecija. Si Santos ay naharap sa 6 na warrants of arrest for qualified theft na may kabuuang inirekomendang piyansa na 180,000 pesos. Habang nagsagawa rin ng katulad na operasyon ng mga elemento ng Cuyapo Police Station at Cabiao Police Station na nagresulta sa pagkakaaresto sa dalawang municipal most wanted persons. Kinilala ang mga nahuli na sina Roda Gerson E. Aquino, 48 anyos, na sinasabing Cuyapo's top 5 most wanted person at si Edwin Sandoval E. Rojas, 54 anyos at Cabiao's top 8 most wanted person. Naaresto sa bisa ng warrants of arrest si Gerson for violation of Batas Pambansa 22, 6 counts at reckless imprudence resulting to homicide naman si Sandoval. Parehong may inirekomendang piyansa na 120,000 pesos bawat isa. Nasa kustodya na ngayon ng mga operating units ang mga akusado habang hinihintay ang utos ng korte. Nagpapasalamat ang mga kinatawan ng LGU San Leonardo sa DTI at BSP sa pagdadala ng Market Digitalization Program sa kanilang bayan, kung saan nagsilbing ika-28 na sa 32 bayan sa lalawigan ang tumugon dito. Ang programang ito ay may layuning gawing mas mapagkompetensya ang pampublikong pamilihan. Ito ang probisyon ng Electronic Price Watch Board, Scan Matrix System at ang pagpapatibay ng Paylink QR PH Plus.
Sinimulan ng DTI Nueva Ecija sa pakikipagtulungan ng BSP, DILG at mga LGU sa lalawigan ang pagsulong ng modernisasyon sa sektor ng transportasyon at mga pampublikong pamilihan. Sa mensahe, ipinahayag ni Provincial Director Richard V. Simangan na sa panahong ito ng free trade enterprise, ang mga retailer at consumer ay dapat magsimulang mag-adapt ng mga secured na option para sa isang mas accessible at maginhawang transaksyon. Kaya mas maraming pagkakataon aniya para sa mga nagtitingi at kalidad ng mga serbisyo para sa mga mamimili. Samantala, sinaksihan ng iba't ibang sektor sa komunidad ang okasyon upang ipahiwatig ang kanilang suporta at tanggapin ang mga hamon ng digitalization para sa paglago ng lokal na ekonomiya.